Duwang bangkay nin lalaki ang nadukayan sa sarong ampas sa Sitio Rawis, Barangay Patitinan, Sagñay, Camarines Sur, alas onse nin aga kaining Martes. Sa impormasyon, nahiling ang mga biktima kan napaagi mag-ina na sakay nin behikulo, na haling Albay asin para mientras na napapundo sa lugar, na tulos man na nakapagpaabot nin sumbong sa otoridad. Sigun sa pulisya, mayong sulot na mga gubing asin parehong ipinatos nin tamong ang mga biktima, na pigkakarkulong nasa edad treinta y singko hasta kwarenta y singko, na posible daang itinapok sa lugar maagahon kan nasambit na aldaw.
Yung sa area na po yun, na mayo po dumang C C T V sa area na yun, and then mayo po duman uh, haraning ano, kabahayan, and then yung area na po yun, for information, ano po yun, uh, non-residential area dahil bangin na po yung kabila, kung papunta ka po ng, ng Tiwi, yung left portion po bangin, and then yung right portion is high grounds.
Dugang pa kan hepe, posibleng biktima nin salvage ang duwang persona, padagos man na nakikipagkoordinar ang Sagñay P N P sa Kataraid Banwaan para sa mga pamilyang may nawawarang kapamilya.
Nangangapudan po kami duman sa uh, sa mga tao na kung igwa po kamong nalalaman na impormasyon o nahiling na na pangyayari po digdi sa pagkaka-discovery po ng dalawang bangkay, huwag po kami mag-atubili na magtao ng impormasyon sa muya para po ma ano anta po agad ng hustisya yung pagkakamatay po nitong duwa.
Sa presente, nasa sarong punerarya sa nasambit na banwaan ang duwang bangkay, pigahalat man kan otoridad ang autopsy result kan mga biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.